Babala para sa mga bata dahil ang mapapanood nyo ngayon ay hindi pwede para sa inyo at kung may lakas ka ng loob na panoorin ito, siguradong mapapapunta ka sa CR nang wala sa oras. Tara, tunghayan natin ang isang isekai story na naging isang pinakamahinang goblin sa ibang mundo at may natatanging kakayahan na lumakas sa tuwing nakakapagtiktokan sa mga babaeng nilalang, at ang pamagat ng ating kwento ay From Goblin to Goblin God.
Habang siya'y lumingon, nakita niya na nagbago ang Dragon King, at ang totoo, hindi pala hari kundi isang Dragon Queen, kasing akit ito ng Purple Dragon Mommy mismo. Mula ngayon tatawagin na natin siyang Red Dragon Mommy. Nagulat si Lin sa sobrang pagiging kaakit-akit ng Red Dragon Mommy, halos hindi niya alam kung tatawagin ba niya itong Dragon King o Dragon Queen. Unti-unting lumalapit ang Red Dragon Mommy kay Lin, nakabibighani, at diretsa ang sinabi na ayaw na niyang paligoy-ligoy pa tungkol sa pinuno ng mga goblin. Ang kanyang pangalawang kondisyon, ibigay din ni Lin sa kanya ang isang katas na galing sa kanya, este isang itlog ng dragon pala, gaya ng ibinigay niya sa Purple Dragon Mommy. Ang kailangan lang gawin ni Lin ay pumayag at mag-enjoy, kapalit nito, ibibigay ng Red Dragon Mommy ang eksaktong lokasyon ng kaharian ng mga duwende. Nanatiling naguguluhan si Lin, pilit ipinaliliwanag na isa lamang siyang Goblin Lord, habang siya na may isang dakilang Red Dragon Mommy at Reyna, tila nagtataka siya kung totoo ba ang sinasabi nito, ngunit biglang nagalit ang babae, inutusan siyang tigilan na ang pagpapanggap. Dahil sa pag-iral ni Zhao, na kilala bilang Despair, napatunayan na kayang magsilang ng makapangyarihang kalahating dugong dragon ang lahi ng mga goblin, at ang mga ito ay mas malakas pa kaysa sa maraming purong dugong dragon, kaya ngayon, nais ng Dragon Queen na maging kasing lakas ng anak ng Purple Dragon Mommy ang kanyang magiging anak. Kung tatanggi si Lin, wala siyang kawala sa kuweba ng lava na tinitirhan ng reyna. Sinasabi noong sinaunang panahon na napakabihira ng angkan ng dragon, at ang pagpasa ng kapangyarihan ay nakasalalay lamang sa lakas ng dugo. Sa loob ng milyon-milyong taon, kadalasan ng Crystal Dragon ang nagsilbing tagapangalaga ng 10 pinakamataas na mundo. Salitan ang mga angkan ng dragon sa pag-akyat bilang hari o reyna, tangan ang dakilang espada ni Erlong at ng kanyang mga tagapagtanggol. Ngayon, matapos ang napakahabang panahon, sa wakas ay umaakyat na sa trono ang Fire Dragon Mommy, panahon na ng angkan ng apoy para mamuno. Agad na naunawaan ni Lin ang nangyayari, nais gamitin ng Fire Dragon Mommy ang kanyang makapangyarihang dugo upang pagtibayin ang kanyang paghahari. At kung tatanggapin niya, anuman ang sumunod ay magiging kapaki-pakinabang, walang pinsala, at marahil ay masarap pa nga para sa kanya. Napagtanto rin niya na kapag nagkaroon siya ng anak mula sa Purple Dragon Mommy at sa Fire Dragon Mommy, pareho silang magiging kanya, at maaari pa nilang tulungan siyang pamunuan ang buong angkan ng dragon, direkta man o hindi.
Ngunit alam ni Lin na hindi niya maaaring ipakita ang kanyang tuwa ng basta-basta. Sinabi niya sa Dragon Queen na handa siyang tanggapin ang kanyang kondisyon, dahil siya lamang ang makakasatisfy sa ganoong uri ng banal na nilalang. Sa marinig yun, mapanuksong dinilaan ng Fire Dragon Mommy ang kanyang mga labi habang lalo pang lumalapit sa kanya. Mabilis siyang naging agresibo, ipinagduldulan ang sarili kay Lin, sakay na sakay siya, puno ng kaligayahan ang kanyang mga ekspresyon, kahit siya mismo, hindi inasahan na si Lin, isang maliit na pinuno ng Goblin, ay may dala palang ganoong kalaki at makapangyarihang bagay. Si Lin naman, puno ng kumpiyansa sa kanyang kakayahan, at matapos ang lahat, ngumiti si Lin at ipinaalala sa Fire Dragon Mommy na dahil kontento na siya, oras na para ibigay nito ang lokasyon ng kaharian ng mga duwende. Habang inaayos ni Lin ang kanyang kasuotan, ipinaliwanag ng Red Dragon Mommy habang nakahiga na naaalala niya ang isang bagay, mahigit 100 taon na ang nakalipas nang maitayo ang kaharian ng mga duwende sa ilalim ng mga Rocky Mountains, lihim na lihim ang kanilang sangay. Ngunit kung mayroon pang mga duwendeng buhay, tiyak na doon sila matatagpuan. Naging masaya at seryoso si Lin nang marinig ito, hindi na siya nag-aksaya ng oras. Agad na nagbago ang tagpo, muli siyang lumipad sakay ng kanyang matapat na dragon patungo sa Rocky Mountain, ginamit niya ang kanyang matalas na kakayahan sa paningin, at sinuri ang paligid para sa anumang kakaiba. Sa paggamit ng kanyang X-ray ability, natuklasan niya ang isang napakalaking kuweba na nakatago sa loob ng bundok. Nang i-deactivate niya ang kakayahan, napansin niya ang isang nilalang na palihim na gumagala malapit sa bungad ng kuweba. Napaisip si Lin kung yun na nga ba ang pasukan papunta sa ilalim na palasyo ng mga duwende. Napangiti siya sa tuwa, sapagkat matapos ang mahabang araw ng paghahanap, nakatagpo rin siya ng isang bagay na may halaga. Samantala, isang batang duwende ang umaakyat sa mga pader ng kuweba, sinusubukang pumitas ng mga bulaklak. Ang iniisip niya, kapag naibalik niya ang mga Hydra Flowers, tiyak na titingnan siya ni Mai sa ibang paraan, ngunit bigla siyang nagulat sa isang kakaibang tinig, si Lin pala yun, nakaupo ng relax sa ibabaw ng kanyang dragon habang binabati siya. Nanginig sa takot ang batang duwende, hindi siya makapaniwalang may goblin sa harapan niya, dahil sa matinding kaba, nadulas ang kanyang mga kamay at nahulog siya sa bangin, kumalat ang dugo nang bumagsak siya, nakahandusay, desperadong iniisip si Mai at humihiling na huwag muna siyang mamatay, hindi pa siya handang mawala nang hindi pa nasasabi ang kanyang damdamin, lalo pat nananatili siyang isang birhen. Agad bumaba si Lin sa lupa, nagulat na maging ang mga duwende ay kayang maging ganoong klaseng mga hangal sa pag-ibig, handa ang lahat isugal para sa isang damdamin. Sa unay pinag-isipan niyang iligtas ang binata, ngunit habang unti-unting nawawala ng buhay ang duwende, napagtanto ni Lin na mas makabubuti na ito, mas mababawasan pa ang abala sa kanyang pakay. Inactivate niya ang kanyang distortion fusion skill, inabsorb ang katawan ng binata, at nag-transform bilang isang duwende, maging ang kanyang dragon ay namangha, hindi makapaniwalang nagawa ni Lin ang ganoong bagay. Ngunit tinapunan lang siya ni Lin ng tingin at sinabing huwag nang magulat, sapagkat dito sa lugar na ito, pinaka-epektibo ang distortion fusion.
Iniwan niya ang kanyang babaeng dragon sa gilid ng bangin at inutusan itong maghintay habang ini-explore niya ang kaharian ng mga duwende, dahil hindi niya alam kung gaano katagal ang kanyang pagkawala. Nakangiting nag-isip si Lin sa tunay na halaga ng paglalakbay na ito, bukod sa pagkakaroon ng napakaraming mahiwagang kagamitan, ang pinakamahalaga ay makuha ang mga teknik sa pag-pop-forge ng mga duwende. Kapag nagawa ng kanyang tribo na mass-produce ang mga kagamitang iyon, hindi lamang ito mangangahulugan ng lihim na hukbo, kundi ng isang mas dakilang bagay. Muling nagbago ang eksena, ngayon, bilang isang nagkukubling duwende, pumasok si Lin sa kuweba at lumabas sa kabilang panig ng bangin. Ang bumungad sa kanya ay isang napakalawak na kaharian na nakapalibot sa kabundukan, puno ng malalaking kagubatan at naglalakihang mga kastilyo. Namangha si Lin sa tanawin, batid niyang ang lahat ng kanyang pinagdaanan upang makarating dito ay hindi nasayang.